Halos isang taon na ang nakararaan nang iwan si Carlo at ang kanyang mga kapatid ng kanilang ina.
Nasaan mga magulang mo, Carlo?
Asawa na po sila yung iba, kuya.
Pareho na sila. Yung nanay mo, tatay mo, may iba ng asawa.
Opo.
Ah. Ano yun? Iniwan na lang kayo dito?
Opo, kuya.
Matagal na ba yan?
Opo.
May taon na? No?
Wala pa po yung tatay ko. Ngayong February lang po yung tatay ko.
Ah.
Yung ma mama ko po eh, mag, i, mag-iisang taon po sa sa March. Yeah.
Minsan hindi ka nalulungkot pagka naiisip mo yung sitwasyon nila.
Nalulungkot po.
Anong naiisip mo?
Sinasabi ko. Minsan, minsan, ano po, uh, pag naiisip ko, minsan sabi, gumanda na ng buhay namin, sinasabi ko po, pero, po kaya.
Hindi naman masisi ni Carlo ng hiwalayan ng kanilang ina ang kanilang ama dahil sa madalas nilang pag-aaway na kadalasang nauuwi sa pananakit.
At saka po, minsan pinahaba, kami naman po sinasaktan.
Sinasaktan ka ng magulang mo?
Opo. Kasi po mga kapatid ko, kaya po nilang saktan. Inaaway pa nila ako.
Paano kayo sinasaktan? Pinapalo ka?
Tinatadyakan po kami.
Tinatadyakan ka?
Opo.
Pati mga kapatid mo.
Opo.
Madalas ba mangyari yan o
Kapag nalalasing po si Papa.
hmm, mahilig mag-inom si Papa?
Opo.
Sinasaktan niya din si nanay siguro.
Opo, ano. Opo, kuya.
Saan ka tinatadyakan pagka nagagalit siya?
Dito, minsan po sa tiyan, ganun. Di, minsan naman sa ulo po.
Hmm.
Minsan pa, sin sinuntok pa ako.
May sama ka ba ng loob kay Papa mo?
Meron po.
Galit ka sa kanya.
Opo. Yung sa ginagawa niya sa amin.
Eh, si mama mo hindi ba bumabalik para silipin man lang kayo?
Hindi po.
Wala silang, ano, komunikasyon sa inyo, hindi niyo nakikita, gano'n.
Hindi po.
Pinabayaan na kayo.
Opo.
Si mama mo, hindi ka ba galit?
Umalis na lang po siya. Galit din ako sa kanya. Umalis po kasi siya. Pinabayaan niya po kami.
May iniinda pang karamdaman ng parehong kapatid ni Carlo. Hirap magsalita ang onse anyos na si Angelo, samantalang ang anim na taong gulang naman na si Adrian, pipi at bingi.
Sinisinyasan ko na lang po.
At mahina yung pandinig, hindi, o nadidinig. Hindi talaga, hindi talaga talaga nadidinig.
Hindi po. Hindi po.
Matapos paliguan ng mga kapatid, saka lang nakapaghanda si Carlo sa pagpasok sa eskwela. Hinatid muna niya ang kanyang mga kapatid sa bahay ng kanilang lola para bantayan bago siya pumasok sa paaralan.
Ibalik, walay suda. Walay baba. Agawid kami mula dagaws. Agawid kami na damda malam. Apa apa eskulaan. Eh, batikan suda nga rod. Batikan suda nga rodan.
Baca mula ta.
Parang hirap nun, no? Nag-aaral ka pa, no?
Opo, kuya.
Pinagsasabay mo na, no? Pinagsasabay mo. Bakit hindi ka humihinto ng pag-aaral? Hindi ka humihinto. Bakit?
Para po sa mga kapatid ko.
Ikaw mag-aalaga ng kapatid mo, ha?
Kaya ko pang buhay nila.
Mabuhayin mo sila.
Opo.
Setenta y otso anyos na si Lola Silvestra. Kung kaya lang daw sana niyang kupkupin ang kanyang mga apo. Pero dahil na rin sa kanyang katandaan, hindi na niya kayang suportahan ang mga ito.
Ano masasabi niyo dun sa kalagayan ng mga apo ninyo?
Makanuro ta kapan taas tu Tubig inandat ako.
Doon sa ama ng mga bata.
Makarurutat. Kakasi dito. Taktag lolo ano bakit kita kita tubig.
Kasalukuyang nasa grade seven ngayon si Carlo sa mababang paaralan ng Akaw.
Uh, yes, sample of a noun.
Ramdam din ng kanyang mga guro ang hirap na pinagdaraanan ngayon ng isa sa pinakamasipag nilang estudyante.
Oo.
Tulong na rin po namin sa bata uh, at marami na rin pong mga teachers dito nag-ambag-ambag para pag uwi niya po ng hapon, uh, meron na po silang pagkain na maiuwi para sa mga kapatid niya po.
Oo. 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 Oo.
Pero batid ni Carlo na hindi siya maaring umasa lang sa kagandahang loob. Tuwing Sabado at Linggo, tumutulong siya sa kanyang tiyuhin sa pagsasalansan ng hollow blocks para may maipambili ng pagkain nilang magkakapatid.
Ano ginagawa mo?
Nagbu na, nagbubuhat po ako ng mga hollow blocks dun po sa baba. Ganun po.
Ay, maliit lang kita doon. Magkano ang kinikita mo doon?
singkwenta po, ganun.
Sa isang araw.
Opo, at saka po, isang kilong bagas, ganun po.
Isang kilong bigas, ito. singkwenta pesos. Anong pinagkakasya? Di, Sabado lang yun, di ba?
Opo.
E sa Lunes hanggang Biyernes, anong may kinikita ka pa ba? Wala na.
Wala na po. Opo.
So, puro hingi na yan. Hingi ka na. Tama?
Opo.
Yung tiyuhin mo, binibigyan ka ng pagkain. Pero hindi ka nagtatrabaho ng Lunes hanggang Biyernes.
Hindi po.
Hindi ka nagbubuhat ng hollow blocks. Pili mo yung singkwenta pesos. Ano yung nabibili mo?
Mga dilata lang po.
Delata. Tapos, bibigyan kayo ng bigas. Malaking tulong yan.
Opo.
Bilang tiyuhin, nadudurog din ang puso ni Honorato para sa mga walang muwang niyang pamangkin.
Anong masasabi niyo dun sa ginagawa ni, ano, ni Carlo na siya nag-aalaga ngayon dun sa...
Kapatid niya.
Oo, oh, oh.
Mm, siyempre, kako si kay Carlo, mm, kawawa ka naman, sabi ko.
Panganay. Oo, oh. Mm.
Ang <laughs> kwan mo pa na mag-alaga yung kwan, mga kapatid mo.
Mm. Mm. Mm.
Oo, siyempre, kung tatlo kayo dito, wala akong trabaho, nahihirapan din ako.
Mm.
Oo, kung isa, isa ka lang, pwede ka. Ako.
Mm.
Kaya nga yung si Carlo, yung minsan, siyempre kapatid niya yun eh.
Mm. Mm.
Ngayon siguro, iniisip niya, hindi niya maiwanan.
Mm.
Kaya nga, siyempre, ganun lang. Pumunta doon, pumunta dito.
Para makadagdag sa kita, tumutulong na rin si Carlo sa paggawa ng uling.
Dati po kami nag-uuling ng papa ko ate, nung nandito pa siya.
Mm. Tapos, paano nahinto?
Nahinto kami nung nawala, wala na po siya ate.
Pag-uwi ni Carlo, sinundo na niya ang kanyang mga kapatid mula sa kanyang lola.
Alak isuga! Ah. Iyay ko yung balay. Alak isuga pa lang. Ayan.
Hiram pa nila sa kapitbahay ang gamit nilang gasera na siyang tanging tanglaw sa maliit nilang barong-barong. Inihanda na ni Carlo ang sariwang kamatis na bigay ng isa pa nilang kapitbahay para pang-ulam nila ngayong gabi. Ultimo pagkain sa sariling plato, ibinibigay pa niya sa nakababatang kapatid. Sa paghihele ni Carlo sa kanyang mga kapatid, hudyat na rin na makakapagpahinga na ang hapo niyang katawan. Matapos ang isang mahabang araw ng pag-ako sa responsibilidad na buong tapang niyang pinapasan, alang-alang sa mga kapatid na siya na lang ang tanging makakapitan.